Magandang araw na naman mga kabutcher. Iiwan naman tayo ng kambing kasi magraramadan na, magraramadan. Eid Mubarak kayo kaya maraming kailangan hiwain. Para puro kambing ito galing India mga kabutcher. Basic lang ito hiwain namin. Pang display sa counter. Panoorin nyo para may malaman kayo pag nandito na kayo sa Middle East, sa bansang Oman for example. Ganyan lang yan. Ganyan mga kabutcher. Tapos hatiin din sa gitna. So may joint ito dito kaya mabilis lang maputol. Yan. Sunod naman to. Ganyan lang yan maghiwa mga kabutcher. Yan. Shoulder, tapos ito na naman. Yan. So ganun din. Hatiin din sa may ano, pang-apat na ribs. Yan, puro kasi kambing talaga dito sa Middle East mga butcher yung specialty nila, kaya halos lahat ng butcher puro kambing kinakain dito. Kambing tupa. Bali, ito na mga kabutcher, lalagarin ko na to at saka ito, pakita ko sa inyo. Hatiin lang dito sa dalawa. Kaya panoorin nyo. Tapos medyo tutupiin lang ito mga kabutcher. Yan, ganyan ang itsura niya mga kabutcher. Yan, kaya ma kaya lagari, mabilis lang.
Ingat lang tayo sa paglalagari mga butcher. Ayan, mga puno. Kung sa pinakamalaking branch, ang daming iniwang kambing mga butcher, twenty, thirty dito, wala. Patatlo-tatlo lang kami dito, bali siyam lang lahat. Ayan. Ito naman, ganun din. Hatiin lang din ito yung neck tsaka yung ribs. Kaya hanggang dito lang tayo mga butcher. Babalot ko na yan sa wrapping machine. Kaya hanggang dito lang tayo. Okay, God bless.